You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, inamin mismo kay Enrique Gil kung gaano siya kabisi. Nasabi niya pa sa binata na wala na halos oras para sa kanyang sarili. Enrique Gil, malawak ang pag-intindi sa kanyang girlfriend. Napag-usapan ng LizQuen ang mag-focus sa kani-kanilang proyekto. Nagkasundo ang dalawa sa solo career na tinatahak nila. At iyon ngayon ang kani-kanilang ginagawa. Ang relasyon ng LizQuen ay buo pa din. Hiwalay lang sila as love team, at hiwalay din ang kanilang trabaho. Kumbaga, gusto nilang mag-grow in their own, gusto nila ma-achieve ang goal nila na di nakadikit ang love team. Yung relasyon ng dalawa ay pribado, pero ito ang di maintindihan ng ibang netizens. Kung ano ang lumalabas sa bibig ni Enrique Gil, ay iyon ay tama. Pero kay Liza Soberano, pinangunahan na niya noon, di na siya mag-entertain ng question about sa kanyang personal life. Ayaw niya makaladkad ang personal life niya sa intriga ng showbiz. Okay lang kay Enrique Gil magsalita, pero siya ay tahimik lang. Iyan ay aware na si Enrique Gil. Handang maghintay si Enrique Gil kung kailan pwede na mag-settle down ang dalaga. Bata pa si Hopi, at marami pang pwede niyang gawin para sa future. May unawaan na yan ang dalawa, kaya kampante ang King of the Hill. May tiwala siya sa kanyang girlfriend kahit LDR pa sila. Kaya bawat sinasabi ni Enrique Gil na sila pa din ni Liza Soberano ay pawang totoo. Ang dalawa ay sobrang nagkakaunawaan sa lahat ng kanilang desisyon. Si Enrique Gil ay open magsuporta kay Liza Soberano, di ibig sabihin na siya lang ang ganon. Si Liza Soberano, nagsusuporta sa kanyang boyfriend, pero tahimik lang. No media involved. Ang LizQuen marunong magdala ng relasyon, kung pwede lang, nilalayo nila ang love life nila sa social media. Ang social media kasi, di maiwasan na bawat salita at sagot mo sa mga interviews ay gawan at pag-isipan ng kung ano-ano ng mga haters. Halimbawa na lang si Ken, umamin sa katotohanan sa kanyang interviews, pero anong napala nito? Puro bash ang natanggap niya. Pasalamat na lang, at marami pa din ang solid supporters na patuloy siyang pinagtatanggol.